Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng GCash account gamit ang iyong national ID. So ang una mo lang gagawin ay buksan ang iyong GCash application at ilagay mo dito ang iyong mobile number at ang code. Pagkatapos niyan ay i-click mo lang ang new account option. Okay, so dito, pagkatapos niyan ay kailangan natin ilagay ang mga importanteng impormasyon katulad ng iyong birthday. At i-confirm mo lang kung Filipino citizen ka ba, i-click mo lang ang yes. At dito naman ay ilalagay natin ang lahat ng ating personal information. So ating first name, last name, middle name, at iba pa. At dito kailangan mo rin ilagay ang iyong email address, current address, at permanent address. Pagkatapos niyan, dito naman sa pinakababa ay kailangan mo lang i-click and confirm. At dito ay gagawa ka ng 4-digit MPIN. So ito yung gagamitin mo every time na papasok ka sa GCash. Click mo lang ang confirm at huwag kalimutan ang iyong MPIN. Dito naman, i-click mo lang ang Verify Now option. Okay, so kapag clinick mo ang Verify Now option, makikita natin dito ang halimbawa kung paano natin dapat picturean ng ating national ID para ma-fully verified tayo dito sa GCash. So i-follow mo lang ang step. Ngayon, i-click mo lang ang Verify Now at dito kailangan mong ilagay ang iba pang detalye tungkol sa iyo. So, ilagay mo lang dito lahat ng data at napaka-importante na tama ang lahat. Ngayon dito sa part na to ay piliin mo lang ang national ID. Pagkatapos niyan ay i-follow mo lang ang steps kung paano picturean ng tama ay yung national ID. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!